Hi mga momshies! Naka-prepare na po ang ating pa-orders. Thank you po sa mga umorder! So, it's Monday today. Unang araw ng pasok. At sobrang hangin po dyan. Nakakaloka. Nasisira yung buhok ko. Wala pa naman akong suklay. Pero okay lang. Hinatid naman ako ng aking Diyosawa. Kinikilig yarn. Oh, di ba? So, ayan. Dahil Monday, it's traffic day. Yung nakikita mo na yung building pero di ka makababa. Nakakaloka. Limang minuto bago kami nakababa dyan. Oh, di ba? Di nila alam yung gagawin nila. Paano sila sisingit? Kasi late na ang mga tao. So, ayan. Nakarating din sa office. Oh, nagulo ang buhok. Ilabas ang cellphone. Ayan. At ang mogu-mogu. Sabi ko maliit lang. Pero ang binili ng asawa ko kasi nilaki ko din. <laughs> So, after few hours, lunchtime. Tapos na po ang kalahati ng palabok, 'di ba? Coffee na lang po tayo dyan, pampagising. Oh, ganda ng momshi nyo, kaso ang baba doble. <laughs> Oh, feel na feel ko mag-video ngayon. Ayan, nakita tuloy ang ating eye bag at ang ating pimple. Ew, nakakaloka. So ayan, uwian na tayo agad. Oh my God, ang liwanag na, it means patapos na ang winter. Pero malamig pa niyan ha. Pero hindi ko matanggap. Maliwanag na. Ibig sabihin magsa-summer na. So pagbaba ng car lift, hindi muna ako umuwi. Pupunta muna tayo sa aking dentista dahil sa katakawan ng momshi nyo, natanggal ang isang bracket ng ngipin ko. So ayan, wala pang sahod. Pero magbabayad na ako agad. Nakakaloka. Tapos napansin ko, super post sila oh. Ang daming ngipin. Oh, ah, kulang ang isa. Ilan na bilang niyo po ba? Paki-comment below po kung ilan ang nakita niyong posters. Oh my God. So, pang fifty-nine ako, may appointment ako ng seven thirty p m. Ayan, dahil wala pa po ang ating dentista. Oh, gusto niyo yarn? Yan. Oh, yan na po siya pagkatapos. Happy yarn. Pwede na ulit kumain. Pero mahigpit masyado yung goma. Dahil napagod ang mamshi nyo, hindi ko na po na-video ang pagluluto ko. Nagluto po ako ng tinolang manok na may papaya at pechay. Oh, wala po tayong dahon ng sili dito mga mamshies. Hanggang dito na lang po ang vlog natin. Hindi na po kasi ako kakain, gabi na. So, good night!